Ayan na po yung buhangin na itutulong natin sa paggawa ng church.
Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalzo. Lani Wonder Woman.
Di na talaga magtatagal mga kapamilya ay mauumpisahan na itong pagtulong namin na project dito sa mga kababayan natin, lalo na sa Barangay Salvacion, na magkaroon sila ng uh, sariling simbahan dahil sila po ay uh, nakihalo lang sa simbahan ng Seventh-day Adventist Church dito sa Buenavista. Sa haba ng panahon ng kanilang hinihintay at pagtitiis, sa ngayon ay unti-unti nang lumiliwanag at magkakaroon na talaga sila ng uh, sarili nilang gambalay para sa Panginoon. Nahihirapan lang ang ano sasakyan dahil uh, makitid yung area kung saan dito natin pinababa itong mga buhangin para gagamitin sa pag-construction sa isang simpleng uh, simbahan sa ating mga kababayan dito. Shout out nga pala sa aming mga subscriber at mga followers. Uh, sana andyan kayo lagi. Ito na yung mga pagsusupport nyo sa amin. Ito yung bunga at sa pag-support nyo kay Lani Wonder Woman. Sana'y patuloy kayo mag uh, sumuporta sa amin para ito sa ating mga kababayan, hindi lang dito sa amin kung saan kami uh, dadalhin ng aming mga paa. At sana'y pagdasal ninyo ang ating main sponsor dito, si Ma'am Lani Wonder Woman. So ito na talaga ang hinihintay natin na pag-uumpisa. Ano? So abangan nyo mga kapamilya ang ating pagpagawa ng simbahan na to alang-alang sa ating mga kababayan at lalo-lalo na sa mga kapakanan din ng mga tao na sila ay maglingkod sa Panginoon at malayo sila sa na kakaibang mga bisyo at mga gawain ng mga karumal-dumal dito sa mundo. So ito yung layunin namin kasama si Ma'am Lani Wonder Woman na ang kanyang slogan ay treat uh, human being equal, no? So treat everybody equal. So anong reliyon ka man, anong rasa ka man, manubo ka man, Aeta, indigents, tayong lahat ay pantay-pantay sa damdamin ni Ma'am Lani Wonder Woman. Para din ang Panginoon ay walang pinipili kung anong klaseng tao ka. Lahat tayo ay minamahal ng Panginoon. Kaya hindi lang ako ang natutuwa, kundi siguro ang mga uh, tao dito sa Salvacion dahil sila ay pinagkalooban ng tulong ni Ma'am Lani Wonder Woman. And please, pakisubscribe naman sa YouTube channel niya at sa YouTube channel namin.